Hello, good morning mga lalabs, mga vayots. Mega mega love shout out po sa inyong lahat, sa mga kapwa ko po O F Ws around the world. Mega mega love shout out. Magandang hapon, Pilipinas. So ito, ngayon, habang nagkandago, nagkakagulo ang Pilipinas sa isyu ng pagkabangag ni Pangulong Bongbong Marcos, sa pagkawala di umano sa katinuan magsalita ni Tatay Digong dahil sa kanyang ginagamit daw iniinom na fentanyl, sa kaguluhan dyan sa People's Initiative, Chacha ni Martin Romualdez na bangag din. O ito, may bagong, may balita dito, balita ito ng G M A News ha. Ito, kanina to. So, hindi pa rin pala tumataas ang ating gross domestic product or G D P. Mababa pa rin. So, wala. Ibig sabihin mga kababayan, wala tayong mga local product na marami na ini-export sa ibang bansa. Or kung siguro meron man, walang bumibili. At expected na natin to, lalo na ngayon, eh, uh, o sa buong mundo na ngayon, nalalaman na yan, of course, hindi lang naman sa Davao City or buong Pilipinas. Ang uh, tawag dito, uh, pasabog ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte about kay Pangulong Bongbong Marcos na ito ay nasa drug watch list at bangag ito. Hmm. Mas lalo pa ito, no? Bababa ang kumpiyansa ng mga mamumuhunan, mga negosyante sa Pilipinas dahil si Pangulong Bongbong Marcos ay hindi niya dininay na wala siya sa drug list at saka hindi siya drug addict. So ito yun eh. Hindi niya dininay, hindi niya kinumpirma. Bahala na ang tao mag-isip. So dahil siya ngayon yung namumuno sa Pilipinas, marami, ulitin ko, ang mga mamumuhunan, mga negosyante ang magdalawang isip dito dahil baka kung mamumuhunan sila, magnegosyo sila sa Pilipinas, wala silang uh, tawag dito, kasiguruduhan sa kanilang buhay. Walang peace and order na matino sa Pinas. Bakit? Dahil ang presidente mismo ay bangag lulong sa ipinagbabawal na gamot. Hmm.
So ngayon, ito, merong pinilabas dito yung, uh, P S A, no, na, uh, tawag dito, uh, tawag, uh, gross domestic product, no, na mababa pa rin sa twenty, uh, ito five point six percent ayon ito sa Philippine Statistics Office. Ayan, oh, itong lalaki na yan, ito si, ito yung inupo ni Marcos, ah, ni Ma'am She, na si Undersecretary Claire, uh, Denise S. Mapa, mm, ng Philippine Statistics uh, Authority. So ito yung uh, ano natin, ha, G D P natin, mababa po mga kababayan. Uh, sa, sana ba yun ha? So sabi dito, the Philippine economy grew slowly in twenty twenty-three. So halos hindi pala ito uh, umuusad ang ating ekonomiya noong twenty twenty-three. Uh, mahina or mabagal ang pagtaas nito. Uh, sabi pa dito, falling short of government's target according to data released by the Philippine Statistics Authority noong Miyerkules. Economy, uh, the economy as measured by gross domestic product or the total value of goods and services product in a period, at tumaas lang daw ito ng five point six percent mula daw noong Oktubre last year hanggang Disyembre. So sabi pa dito, sabi ng P S A Chief, the National Statistics Claire Dennis Mapa said the press conference, this is the slower than the seven point one percent growth rate seen in the fourth quarter of twenty twenty-two. Bakit nga ba mataas yung, uh, fourth quarter growth natin noong twenty twenty-two? Dahil po dumaan tayo sa pandemya. So nung nag-open ang ekonomiya, biglang nag-boom iyon. So ngayon, hindi iyon na-maintain mga kababayan ni Pangulong Bongbong Marcos, itong seven point one percent noong fourth quarter ng twenty twenty-two. Sa halip, imbes na tataas sana ang ating gross, uh, domestic product, uh, gaya dito ng mga, uh, ano ba ito? Yung ibibinta, no? I-export natin sa ibang bansa.
Kung na kung ano-ano pa man yan, pagkain, ano bang meron tayo doon, coconut oil, coconut, banana, fruit, kung ano pang klaseng prutas, or kung mga damit, et cetera. Basta made uh, Philippine uh, local uh, na product ng Pilipinas. No? So wala. Gaya ng sinasabi ko sa una kong vlog, ang may pinakamalaking ini-export ang gobyerno ng Pilipinas sa ibang bansa ay mga contract worker. Contract worker ang maraming dinideploy sa iba't ibang bahagi ng mundo ng gobyerno natin, hindi yung mga local product. So sabi dito, it is uh, also a deceleration from the upward revised third quarter twenty twenty-three G D P growth uh, rate six percent. Mababa pa rin mga kababayan. Uh, sabi dito sa fourth quarter daw ng economic uh, performance brought the full year twenty twenty-three economic growth rate five point six. So yun na ang kabuuhan. five point six lower than the seven point six full year of twenty twenty-two G D P growth. So sabi pa dito, this is below the government's uh, target range of six percent to seven percent for twenty twenty-three uh, full year G D P, G D P growth. So ito yon. So mababa pa rin po mga kababayan. Hindi pa rin tumaas ang ating gross domestic product. Tapos, ang ginawa ng administrasyon ni Bongbong Marcos, binabaan pa yung uh, inflation. Binabaan ang inflation, eh hindi naman na natin ramdam na bumaba yung presyo ng bilihin, mas lalo pang nagmura. At ito, paton, mas, kung paano ko, di ba sabi ko sa inyo na sa pool ng Disim, buwan ng Disyembre hanggang sa first week ng January na sa Pilipinas ako, nakaraang taon, twenty twenty-three. Namamalingki po ako every other day. Mula, lalo na nung namatay ang nanay ko. Eh, kasi sa aming tradisyon sa Muslim, meron, ulitin ko to, sinabi ko sa inyo na may nagluluto kami ng pagkain na tinatawag sa Tausug na tandungan. Uh, pinagdadasalan yan ng imam sa umaga, pagkain, hang, uh, ha, pati sa hapon. Meron din kami luto. Kunti lang. Pero siyempre, mamimili ka ng ulam. Mahal lahat. Uh, mga lamas, yung sibuyas, bawang, kung ano-ano dyan. So, rekado sa pagluto, mahal. So, yun. Nagmahal. At sa loob ng fourteen years pala mga kababayan, Itong administrasyon ni Bongbong Marcos at itong taon na to, twenty twenty-three patapos, ang pinakamahal na bilihin sa loob ng fourteen years. Itong bantay bigas, mga kababayan, dito sa Philon ngayon, ito, presyo daw, uh, mahal na presyo ng bigas, uh, ito, naglaba, nag, ano sila, ilap, eh, pakinggan natin ha.
Miss D J. Good morning sa lahat ng nakikinig at sumusubaybay dito sa inyong malawak na programa.
Ah, sabi po ng D A, palay production hit a record high of twenty point zero six million metric tons in twenty twenty-three.
Morning.
Historic harvest. Ano po, ang sarap pakinggan nga, eh, natutuwa ho tayo dito.
Nako. Mm.
Siyempre, di ba? Ito ho kasi tagumpay ng ating mga farmers. Pero, eh, ba't pa rin mahal ang bigas kaya?
Mm.
Oo nga, Sir Ted, Miss D
Ito yung sinasabi ko sa iba kong mga vlog pagdating dito sa mga presyo ng bilihin, lalo na bigas. Tandaan natin mga kababayan, last year from September, October, November, December, nagsabi ang presidente, nung siya pa yung D A secretary, si Bongbong Bangag pa, eh, bababa daw ang presyo ng bigas dahil nga anihan, pati presyo ng asukal dahil nga uh, gapasan ng tubo. Eh, sa, tapos may paparating pa na ilang metric, million metric tons of rice na import. Eh, anong nangyari? Gaya ng sinasabi ko nung na, December na sa Pilipinas ako, nag-expect ako na bababa ang presyo ng bigas. Pero mahal mga kababayan, hindi talaga mababa. Kahit man lang, sabihin natin forty-five ang kilo, wala. Ang pinakamura pa rin, fifty-three, pataas pa rin. Walang pagbaba ng presyo ng bigas kahit nag-anihan na, dumating na yung export. So ito yon.
J, at maliban dun sa binanggit mo na twenty point six million metric tons, ay nakapag-import tayo ng three point six million metric tons din nung taon twenty twenty-three.
Mm. Nako.
Uh, dangan nga lang ay kahit ipinagmamalaki nila yan, ay nung September hanggang January, nitong January na, ay dito natin naranasan yung pinakamataas na presyo ng bigas kung saan, um, highest in the last fourteen days, fourteen years.
Nako.
Mm.
So, paano na ba ang nangyari? Given na um, ang ating consumption ay uh, thirty-six thousand metric tons per day, kapag dinivide na, pag tinimes natin yan sa three hundred, um, three hundred sixty-five days, ay talaga naman thirteen point three two million metric tons ang consumption
Mm.
Naman.
natin sa isang taon. So, uh, given yan uh, volume na yan, um, mayroon tayong excess ng uh, pang one hundred days kung isasama up natin yung thirteen point three two million metric tons na bigas na mula dun sa twenty point six million metric tons plus three point six million metric tons na na imported.
Mm.
So, uh, y- y- ang tanong ngayon ay nasaan yung, uh, bakit nagpapatuloy yung napakataas na presyo ng bigas? Bakit ang ating mga mga consumers, mga farmers ang talagang bumabalikat dun sa kapalpakan ng gobyerno na mapababa yung presyo ng bigas given na yung volume ng bigas natin?
Ehe. Bagong Pilipinas kasi tayo. May ano kasi, mayroong tawag dito. Ayun, mga kababayan. Tandaan natin na may vlog pa ako niyan kam-, uh, mga two weeks ago siguro yon. Na may binalita din yun, di ba? Yung Philippine Star ba yun? Ah, Radyo Pilipinas. Na bumaba daw yung stock ng tawag dito, ah, bigas sa Pilipinas na naging one point eight million na lang yan metric tons. Pero nung December, ah, nung January four, itong buwan lang na to, may dumating ang uh, nabigas mula, uh, import mula sa Thailand, mula sa Vietnam, mula sa Pakistan, na mahigit eighteen million metric tons of rice. So ang tanong mga kababayan, bakit ngayon na buwan na ito ang may pinakamahal, ah, itong ta-, patapos na ang buwan ng, ah, twen-, ah, taon ng twenty twenty-three, pagpasok ng twenty twenty-four, ang pinakamay, ah, may pinakamahal na bigas sa loob ng fourteen years. Anyari, P B B M. Ito po mga kababayan yung resulta ng tao na hinalay natin na hindi natin alam na bangag pala. Yun. Yung mga tao lang sa paligid, si Mamsi, ang kanyang asawa at ang kanyang pinsan, yung nagpatakbo ng gobyerno ngayon, hindi siya na binoto natin. Kaya tayo ngayon ang nagsakripisyo. Hmm. Kawawa tayo dito. Anong nangyari? O bakit mahal pa rin? Ang tanong kanina ng uh, Bantay Bigas, bakit mahal pa rin daw yung bigas kahit mayroong na may ani, nag-ani na, uh, tapos may import pa. E binibibi kasi, tinata, hinohoard, tinatago yon. Tapos ang pinapalabas doon yung mga binibenta, yung mga export. Uh, yung hoarding, smuggling na yan, yun ang pumapatay, pumipiste sa ating mga magsasakang Pilipino. Hmm. Kaya, ito ngayon, bangag pa more. Ay, naku po, ano masasabi ninyo dito sa uh, ating uh, topic ngayon? Paki-comment down below. Stay safe po. God bless and bye-bye.